Kumpirmado na na hiwalay na sa kanyang asawa si Rufa Mae Quinto. Ang kanyang non-showbiz husband na si Trevor Magallanes ay umamin na din na magdidiborsyo na sila ni Rufa Mae. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents Trevor Magallanes, asawa ni Rufa Mae Quinto, umamin na magdidivorce na sila. Naging usap-usapan kamakailan ang komedyanteng si Rufa Mae Quinto at ang kanyang asawa na si Trevor Magallanes matapos kumpirmahin na sila ay nagpoproseso na ng kanilang diborsyo. Nagsimula ang mga espekulasyon ukol sa estado ng pagsasama nina Rufa Mae at Trevor nang mapansin ng mga netizens ang kawalan ng presensya ni Trevor sa mga social media post ni Rufa Mae. Sa loob ng maraming linggo, naging tampok ang katanungan tungkol sa kanilang relasyon. Mas lalo pang umugo ang mga alingawngaw nang kumalat ang umano'y screenshots ng pribadong palitan ng mensahe sa pagitan ng mag-asawa. Sa mga naturang mensahe, lumitaw ang mga malalim na hindi pagkakaunawaan at tampuhan na nagbigay hinuha sa publiko na may mga suliraning dinaranas ang kanilang pagsasama. Sa kanilang palitan ng mensahe, malinaw na ipinahayag ni Rufa Mae ang kanyang kahandaang tapusin ang relasyon. Anya, isang napakahirap na desisyon ang wakasan ng isang pagsasama. Ang kanyang mga pahayag ay puno ng emosyonal na bigat at tila nagpapakita ng pagkaubos ng pasensya at determinasyong magpatuloy ng mag-isa. Hiniling din ni Rufa Mae na bigyan siya ng pagkakataong makaalis ng tahimik at walang dagdag na gulo habang ipinapakita pa rin ang respeto at malasakit para kay Trevor. Ang kanyang pahayag ay nagpapahiwatig ng hangaring magkaroon ng isang mapayapang pagwawakas ng kanilang pagsasama sa kabila ng masakit na proseso ng paghihiwalay. Dagdag pa rito, isang police report mula sa Honolulu, Hawaii ang nagpalala ng mga issue. Ayon sa adult arrest log ng Honolulu Police Department, isang lalaki na nagngangalang Trevor Magallanes na may edad na 38 ang inaresto noong December 6, 2024 dahil sa kasong criminal trespass to offense. Bagamat hindi pa kumpirmado kung ito nga ang asawa ni Rufa Mae, ang mga detalyeng ito ay nagdulot ng mas maraming haka-haka. Samantala sa post ni Trevor sa kanyang Instagram stories noong December 12, anya, "Hey guys, I felt like I need to explain myself based on social media and all that. I want to make myself clear that Rufa Mae and I are in the process of a divorce. You may be aware divorce can be very devastating to the children and also the parents. That being said, my marriage has been a shit show and I'm sorry for that. All that matters to me at this time is getting through the divorce as best as I can and spending time with Athena. Happy holidays." Sa kanyang pahayag, kinumpirma ni Trevor ang kanilang hiwalayan ni Rufa Mae. Binanggit niyang kasalukuyan nila nilang pinoproseso ang kanilang diborsyo. Ayon sa kanya, kailangan niyang linawin ang mga bagay-bagay dahil sa mga maling impormasyong kumakalat online tungkol sa kanilang relasyon. Sinabi rin niyang ang pangunahing layunin niya ngayon ay makayanan ang proseso ng diborsyo at maglaan ng oras para sa kanilang anak na si Athena.
Samantala, nananatiling tahimik si Rufa Mae tungkol sa issue. Sa kabila ng mga mabibigat na pinagdaraanan, patuloy siya nagpapakita ng positibong pananaw. Sa kanyang Instagram, ibinahagi niya ang mga larawang may caption na, "Kaya pa." Agad namang bumuhos ang suporta mula sa mga kaibigan sa showbiz at mga netizens. Ilan sa mga nagpaabot ng kanilang pagmamahal at encouragement ay sina Jerald Napoles, Paul Sese at Mariel Padilla. Hindi rin nawawala ang suporta mula sa mga fans ni Rufa Mae. Sa ngayon, nananatili siya sa Amerika upang ayusin ang mga kasong may kinalaman sa umano'y investment scam na isinangkot sa kanya, pati na rin ang posibleng pagsasaayos sa kanilang diborsyo. Bukod sa issue ng diborsyo, nahaharap din si Rufa Mae sa isang matinding kontrobersya kaugnay ng isang investment scam. Bagamat mabigat ang mga paratang, nananatiling matatag si Rufa Mae at patuloy na nilalabanan ang mga ito sa tamang legal na proseso. Sina Rufa Mae at Trevor ay kinasal noong 2016 at makalipas ang isang taon, isinilang nila ang kanilang anak na si Athena.